Araw mga lods, for today's video, no? Nandito tayo ngayon sa Laak, Davao de Oro. Nakita niyo yung mga dry cell pack mga lods at saka yung DIY na battery. Talagang sunog. Ito ay solar system mga lods, pero ang ginawa is DIY. Wala, wala kay suga.
Di kira.
Ah.
Pangtipan mo gani.
Ah, gitipan.
Hindi matanggal.
Tapos ito yung kanyang solar. Yung ginamit natin, yung ginamit nila mga lods is 20. So 20 amperes. Tapos tatlong panel doon sa taas. Ginabi tayo, anong oras na? Alas 6. Mag alas 7 na. So ito yung ating kuan, controller. Hybrid to mga lods. So possible nagkaleche-leche yung fan gawa ng battery sumabog. So may defect din to. Kasi kung wala siyang defect, sayang, may lansa na siya. Eh kung ginamit na battery dito is yung kuan na battery, okay, may communication. So hindi nagamit yung communication kasi yung ginamit na battery is DIY na lithium. Kaya ganito yung mangyari mga lods kapag nagpakabit kayo ng solar na kumbaga hindi standard. Okay, kaya hanggang dito lang. Maraming salamat and God bless us all.